Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa umagang ito ay kukunan natin ng aral at paalala ang patungkol sa paanyaya ng ating Panginoon. Follow me. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin sa araw na ito. Sa amin pong pagdulog naman sa inyong banal na salita, kaalaman at karunungan ang amin pong tanging kahilingan. Ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Follow me, ito ang kukunan natin ng aral at paalala. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ni Mateo, Kabanata Siyam, ang ating pag-aaralan at talata Siyam rin. Ganito ang ating mababasa. Sumunod ka sa akin. Sa wikang Ingles, gagamitin ko lamang po ang New Living Translation. Sabi rito, follow me and be my disciple. Alam mo kaibigan, ito ay isang paanyaya sa atin ng ating Panginoon. Ano ba ang konteksto ng ating tinutunghayan? Alam mo kaibigan, ito ang uh, talata Siyam, bahagi nito o ang konteksto ng Kabanata Siyam. Ito ay patungkol sa panawagan kay uh, Mateo. Alam naman natin na si Mateo, no, ang dati niyang pangalan ay uh, Levi. Siya ay isang uh, tax collector at when the Lord Jesus Christ uh, invited him to be his uh, disciple, siya nga ay nakaupo roon sa tax uh, collector's uh, booth. Alam naman natin ang pagiging uh, ika nga eh, publican, ano? Eh, tax collector. Alam mo yung mga tax collector noong araw, eh, mga Hudyo yan, ano? Uh, they uh, protect uh, Rome's interest. Nakakalungkot isipin yon sapagkat ang kanilang mga pinahihirapan ay kapwa nila mga Hudyo. But just the same, the Lord Jesus Christ invited Matthew to be his uh, disciple. At dito nga, no, uh, pag pinag-aralan natin yung buong kabanata siyam, uh, dito sa aklat ni Mateo, uh, uh, Levi, ika nga, no, invited uh, the Lord Jesus Christ as his uh, guest, pati ang mga alagad ng ating Panginoon sa isang uh, maituturing na dinner na inihanda ni uh, Mateo. Alam mo kaibigan, may katanungan dito eh. When the Lord Jesus Christ uh, uh, extended the invitation to Matthew to be his disciple, ano ba ang maituturing nating uh, mga dapat, no, nating attitude? At bilang mga mananampalataya, ganyan tayo eh, no? Tayo ay tinuturing ng mga bahagi ng sambahayan ng ating Panginoong Diyos. At ano ba ang uh, attitude? Bilang isang alagad, bilang isang uh, tagapaglingkod, bilang isang tagasunod ng ating Panginoon na nagpapakita ng katapatan sa ating kalagayan bilang mga mananampalataya. Alam mo kaibigan, dito ay uh, ilalarawan natin ang maituturing nating mga asal ng isang uh, ika nga ay tagasunod ng ating Panginoon. Unang-una, dapat ikaw ay really motivated. Meron kang re, uh, real desire to be able to follow the Lord Jesus Christ, no? At kinakailangan meron tayong maituturing na kababaang loob. Sapagkat alam mo, sa ating kapanahunan, no, maraming ganyan eh, no? Yung iba naghahangad lamang ng uh, katanyagan, kaya sila ay dumidikit sa mga taong maituturing nilang sikat at uh, maaari, no, hindi malayo, no, na gusto nila, they would want to be uh, identified with somebody who is popular. At uh, gagawa sila ng anumang kapamaraanan upang maging identified sila sa taong hinahangaan nila. At higit sa lahat, ang kanilang maaaring uh, layunin ay katanyagan. Alam mo kaibigan, sinasabi lamang dito, no? One of the many attributes ng isang tunay na alagad ng Diyos, nagpapakita ka dapat ng kababaang loob. Ayan, yan ang sinasabi natin dito. Uh, we are motivated, ika nga, no, to really obey the Lord Jesus Christ as His disciple. At dito, ikalawa, wala tayong ibang concern. Ang priority natin ay ang ating Panginoong Jesus. At kung ano ang kanyang uh, mga iniuutos sa atin. No? We need to abandon, ika nga, no? Isantabi natin o iwanan na natin, iwaksi natin yung mga bagay na sa tingin natin ay nagbibigay ng, uh, ng uh, ika nga ay meaning sa ating buhay. No, katulad halimbawa ng uh, pananalapi, no? Yung ating trabaho, usually status symbol. We need to abandon uh, ika nga, no, the things that uh, we feel and think are uh, important. Gawin natin kaunahan ng ating uh, Panginoon. Yan yun, eh, no? Parang uh, sinasabi lamang natin dito na, na alam natin yan, ano, sa salita ng Diyos.
Ang sacrifice, ika nga, ay yaan ay one of the many attributes ng isang tunay na alagad ng uh, Panginoon. Kumbaga sa ano, isinasantabi niya ang kanyang mga iniisip na nagbibigay sa kanya ng kagalakan, maaari, at ang ginagawa niya ay uh, pinangungunahan niya o ginagawa niyang kaunahan ang nais ng ating Panginoon. Higit sa lahat, ang pakikitungo niya sa Panginoon. We need to focus on the Lord Jesus Christ. We need to decide to leave things that we feel and think are important. Alam mo, kaibigan, ang pagsunod sa ating Panginoon, following the Lord Jesus Christ, dito ay maituturing natin it requires um, painful choices. Kasi ganyan yun eh, no? Katulad nung lumapit nga sa kanya, no? Uh, sabi niya, no, eh, hayaan mo muna, Panginoong Diyos, na ilibing ko ang aking uh, uh, ama. Uh, gusto nga niyang sumunod kay Jesus, kaya lamang meron siyang kondisyon. At uh, dito, no, uh, pagka tayo ay sumusunod sa ating Panginoon, isang tabi natin, kaibigan, ang uh, mga ninanais natin. No? Isang tabi natin yung mga bagay na sa tingin natin ay magbibigay sa atin ng kasiyahan at kaligayahan. Bagkus, kung nais natin talagang sumunod sa ating Panginoong Diyos, gawin natin siyang kaunahan at higit sa lahat ang kanyang mga ninanais para sa atin upang tayo ay kanya rin namang magamit uh, uh, diligently sa kanyang gawain. Ganoon yun eh, no? Ang tunay na alagad ng Panginoong Diyos ay isinasantabi ang pansarili niyang layon upang uh, matugunan ang ninanais ng Panginoon sa kanyang uh, buhay. Alam mo, kaibigan, following the Lord Jesus Christ mandates that we do not make uh, excuses. Hindi tayo dapat gumagawa ng mga kadahilanan. Ah, gagawin ko muna to. Unahin ko muna to. Usually, ganoon yun eh, no? Ah, alam mo, sa ministry, ganyan yun eh, no? Ah, at ito naman po ay given. Siguro maaring ito ay naging dahilan na natin, ano? Ah, pag nakatapos ang aking mga anak ng pag-aaral, saka ako magsisilbi sa Panginoon. Di ba? Ganun yun eh, no? Pag nag-retire na ako, tsaka ako magsisilbi sa Panginoon. O kaya ay wala akong oras ngayon kasi busy ako sa trabaho. Kaya hindi ako pwede sa mga ministry involvement sa iglesia. Kaya nga dito eh, no? Uh, if we really eh, would want to follow the Lord Jesus Christ, we need not make any excuses. Kaibigan, ano ang uh, isang aral na mai matututuhan natin o maipapa sa pamuhay natin dito sa paanyaya ng ating Panginoon? Tandaan natin, kaibigan, pagka tayo ay uh, gusto nating magpakita na tayo ay mga tunay na alagad, pagtalima sa ninanais ng ating Panginoon at higit sa lahat, kung ano ang interes ng Panginoon, yun din ang ating maging interes. Gawin nating kaunahan ng interes ng Panginoon. Kaibigan, hindi madaling uh, maging alagad ng uh, Panginoon kung Mayroon tayong ibang kaunahan. Kung nais natin magsilbi sa ating Panginoon, gawin natin kaunahan ang ating Panginoon, maging ang kanyang nilalayon para sa atin, maging para sa kanyang gawain.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Ako po si Pastor Senen V. Villanueva ng Triumphant Servants of the Cross of Christ Church sa Las Piñas City. Purihin ang Panginoon. Sama-sama po tayong manalangin at ipanalangin po natin ang pamilya. Pamilya na niloob na ginawa ng Diyos. Purihin ka, O Diyos. Aming Panginoon, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang lumalang ng langit at lupa, at aming sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat o Diyos sa buhay na binigay mo. Salamat o Diyos sa pamilya na binigay mo. Salamat o Diyos sa mga magulang, sa aming mga ama, ina, at sa mga anak o Diyos. At sinabi mo nga po sa Marcos tres trenta y singko, ang iyong mga kapatid, ang iyong kapatid na lalaki, kapatid na babae, at ina ay walang iba kundi ang sumusunod sa kalooban ng aming Diyos Amang nasa langit. Salamat o Diyos. Maging gabay namin po ito, Panginoon, upang ang bawat pamilya, mula sa ama ng tahanan, sa ina ng tahanan, at sa mga anak, ang maging gabay po nila, O Diyos, sa kanilang mga buhay ay ang kalooban mo. Upang kami, na bahagi ng pamilya, O Diyos, ay makasunod at mapasailalim sa pagpapala mo. Gayon din, Panginoon, dalangin po namin ang mga ama na siyang naghahanap buhay, ang haligi ng tahanan. Bigyan niyo po sila ng karunungan, ng karagdagang pananampalataya, upang lalo po nilang maitaguyod at pangunahan, lalo na sa pananampalataya, ang kanilang pamilya. Patatagin niyo po at makaiwas sa kasalanan ang mga ama ng tahanan. Gayon din po ang mga ina na siyang ilaw ng tahanan, Panginoon. At meron din po silang hanap buhay. Patnubayan niyo po sila sa madaming gawain na nakaatang sa kanilang balikat. Panginoon, bigyan niyo po ng lakas at kakayahanan ang mga ina ng tahanan upang pangalagaan ang kanilang pamilya at lalo din po, Panginoon, ang kanyang sarili, ang kanyang mga anak. O Diyos, bigyan niyo po ng pag-unawaan at pagtutulungan ang mag-asawa, ang ama at ang ina upang itaguyod ang pamilya. Gayun po, O Diyos, dalangin namin ang mga anak na maging masunurin at magalang sa kanilang mga magulang. Bigyan po nila ng magandang pangalan ang kanilang mga magulang. Bigyan po nila rin ng pangunawa ang kanilang mga magulang. Dagdagan niyo po ang kanilang kasipagan, ang kanilang pasensya sa mga nangyayari at maaaring mga hamon sa loob ng kanilang pamilya. At sa huli, O Diyos, dalangin namin na ang pagmamahal mo ang siya maging gabay ng bawat isa. Pagmamahal na nagmumula sa iyo, O Diyos. Pagmamahal mula sa pag-aalay mo ng dugo doon sa krus sa Kalbaryo. Maging bigkis po ito ng kanilang pananampalataya, O Diyos, upang hindi po magkahiwa-hiwalay pagkus, lalo pa maging mainit na maghawak kamay ang ama, ina at mga anak upang itaguyod ang kanilang pamilya. Salamat, O Diyos, at ito ay aming dalangin na may tagumpay sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw na ito ay dudulog po tayo sa ating uh, Panginoon. Meron po tayong mga, may talaan tayo ng mga prayer requests at ito po ay dudulog natin sa ating Panginoon. Kaibigan, kung may nais kang idulog sa ating Panginoon, halika, samahan mo ako sa pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli sa mga pagkakataong ito ay makapamamagitan kami sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ng aming pong mga itatalaga. Katulad po ng mga sumusunod na kapatiran, si Alicia. Ang kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan at kalakasan. Kay Mary naman po, wisdom and favorable results para po sa kanyang mga test. Naway pagkalooban mo si Mary rin ang kapahingahan, Panginoong Diyos, at yung kanya pong uh, test results would be in her favor. Kay Marites, ang kanya pong uh, pananalangin ay uh, kapayapaan para po sa kanyang uh, mahal na pamilya at maging uh, kaligtasan sa bahagi po ng kanyang sambahayan. Gamitin mo si uh, Marites upang ang kanyang buong pamilya ay makasumpong ng kaligtasan at siya po ay nananalangin din na mamagitan na naway magkaroon po ng kapayapaan sa ating uh, bayan. Para naman po kay uh, Lian Nima, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po sa kanyang apo na mayroon pong problema sa kanyang sikmura. Kay Mira Flor, healing and financial provision.
Kay uh, Raquel o kay Rachel, ang kanya pong pananalangin ay healing and salv- salvation uh, from depression, Panginoon, um, of her uh, firstborn. Yan po ang kanyang pananalangin. Kay Concepcion o sa Concepcion family, ang kanila pong pananalangin ay complete healing para po sa kanilang uh, kapatid na inuubo. Kay Edina, ang kanya pong pananalangin o pamamagitan uh, ay safety and prayer uh, para po kay uh, Francis from Myanmar. Yan po ang kanyang uh, pamamagitan para po kay Francis na nasa Myanmar. Uh, safety po ang kanyang uh, pananalangin as well as rescue. Kay Nerlin, ang kanya pong pamamagitan ay kalakasan at maayos na kalusugan para po sa kanyang kapatid na babae na ngayon po ay seventy years old na. Kay Gloria, kapayapaan sa kanyang puso. Kay kapatid Rosaline, pamamagitan ng kagalingan para po sa kanyang uh, mahal na asawa na confined sa isa pong medical center. Kay Joe, wisdom and victory para po sa kanyang mga anak. Kay Dap, ang kanya pong pamamagitan ay complete healing at karunungan para po sa kanyang anak na lalaki. Para po kay Arwel, ang kanya pong pananalangin ay healing from high uric acid. Marami pa po, Panginoong Diyos, sa mga pagkakataong ito ang dumudulog sa inyo. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng tugon ang aming pong mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tunay nga na tayo ay napaalalahanan, no, patungkol sa isang paanyaya ng ating Panginoon na tayo ay sumunod sa Kanya. At alam mo, kaibigan, uh, tungkulin natin ang sumunod sa ating uh, Panginoon. Ano? Ikaw man ay uh, meron ka mang ministry involvement, basta't ikaw ay bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya, tungkulin natin ang sumunod sa ating Panginoon. At gawin natin, uh, gawin natin uh, diligently ano man ang ating uh, tungkulin uh, bilang kanyang mga alagad. Tayo ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa inyong paanyaya na kami po ay maging alagad mo at lahat po, Panginoong Diyos, ng uh, mga paanyaya na inyo pong ipinagkakaloob sa amin, ito po ay para sa aming kabutihan, higit sa lahat para po sa aming paglago sa aming pananampalataya at maging bahagi po kami ng inyong gawain upang kami po ay inyong magamit upang ang aming kapwa ay makasumpong ng kaligtasan. Naway makita mo kaming tapat, Panginoong Diyos, sa lahat ng inyong panuntunan at higit sa lahat rin, Panginoon, bilang inyong mga alagad. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.